Opo, libre po, walang bayad. Ang operasyon, konsultasyon, at minsan may gamot pang kasama dito kay Vice Mayor Doc Zar Candelaria sa Calumpit Surgical Clinic, Barangay Poblacion, Calumpit, Bulacan. At mahigit singkwenta taon na po niyang ginagawa yan. Libre, walang bayad.
Nung grade eleven po po ako nito, mga five years na po, halos.
At syempre, bawat gawain, inuumpisahan sa panalangin. Ganyan po kay Vice Mayor Doc Zar Candelaria. Napakabuting tao eh, matulungin. At kadalasan po, Wednesday po ang aming libreng clinic dito po ulit sa Calumpit, Bulacan. Pero naiiba po ng araw kapag natataon na mayroon pong ibang activity na dapat puntahan o gawin. At uh, nag-aanunsyo naman po kami sa page Doc Zar Candelaria at sa Think Big page. Para po dun sa mga nagtatanong na pasyente kung paano po magpa-schedule o pumunta, pwede po kayong mag-message sa messenger ni Doc Zar Candelaria. Kaya lang sa sobrang dami na nagme-message, mahigit libo-libo-libo na, eh hindi na niya nabubuksan. Kaya pailan-ilan na lang po ang kanyang nare-replyan. Pwede rin kayo mag-walk-in dito sa amin, magpalista, at kayo na lamang po ay tatawagan kung kailan ang susunod na schedule na kayo ay pwedeng pumunta.
Po ang aming mga panalangin, nagpatawad ka rin sa aming pagkakasala, na ang lahat ng ito ay magalang po namin hinihiling sa iyo, sa pangalan po ng iyong anak na si Kristo Jesus.
Okay.
Ano po yung presyo ng phone?
Oo. Eh, para kailangan din eh. Saka radio. Okay, yun lang. Pero surgery, na, supportive lang, ganyan, lagyan ng uh, N G T,
Hindi na po kakayanin. Pero kung N G T niya po, gusto niya pong ipatanggal, pwede po ba yun?
hindi siya makakain.
Yun nga po pinapaliwanag ko sa kanya, tsaka sa biyanan ko.
Pwede lagyan dito ng ano, kung ayaw ng N G T sa tiyan.
Doon sa tiyan, opo. Kasi masakit na nga daw po sa ilong. Sabi ko, pag yan ka po tinanggal N G T, lilipatan niya sa tiyan ka ako, bubutasin.
Mas maganda sa tiyan.
Maganda. Kasi sabi sa kanya ng doktor, pag nag-take daw po ng solid na mga pagkain, may tendency na magbara daw po sa lalamunan. Talagang hindi na po siya pwedeng kumain.
Oo, kasi may bukol. Kaya dito, mas maganda dito na lang. Sir, magpaano kayo? Magpalagay kayo dyan sa tiyan.
Aalisin daw yung nasa ilong mo, tapos ililipat sa tiyan, maglalagay sa tiyan kabubutasan.
Hindi na rin po siya nakakarinig, Dok.
Yun yung sinasabi ko sa'yo dati.
Oo.
Nung dati pa.
Kasi, tsaka kailangan build up yung kanya eh. Yung kanyang katawan.
Tawa yung opo.
No? Lalagyan niya ng mga puti na dextrose.
Opo.
Ha? Yun. Eh, medyo mahal lang. Pero kailangan niya yun. Kasi dadaan siya sa chemotherapy. Kailangan malakas ang katawan niya.
O, yun na po yung ano.
Ganun lang. No? Eh, okay yan. Basta na chemotherapy, ano?
Kaya lang, kailangan i-build up yung kanyang katawan.
Kataw yun nga po ang ano.
Sige, surgery, wala pong, no place ang surgery.
Thank you. Opo. Yun nga po.
Okay na.
Salamat po. Thank you po, Doc.
Sige, ingat kayo, no?
Ng marami. Thank you po, Doc.
Sige, okay. Sige po.
Maraming maraming salamat.
Oh.
Dok, ano ba yung tawag sa ganyan?
Corn.
Corn. Ba't po nagkakaroon ng ganyan sa paa, Dok?
Pressure. Bubog. Diin.
Yung sa ginagamit pong tsinelas, ganun. Pag po ganyan na inopera nyo na, pwede pa rin pong bumalik?
Pwede pa rin bumalik kung the same ng kanyang. Usually footwear eh.
Isa sa kadalasang inooperahan ni Doc ay lipoma. Pag kaya sa clinic, libre. Pero pag hindi kaya sa clinic dahil sobrang laki, ay ginagawa niya sa ospital.
Ako po si Anthony, uh, taga Palimbang. Uh, papasalamat po kay Vice at na-solve po yung aking matagal nang iniinda. Kala ko po eh hindi na maresolbahan ang aking nangyari sa likod. Eh, ito po, nandito po ako nagpapasalamat na si Vice Mayor eh matagumpay ko na nagampanan bilang Vice Mayor dito sa Palimbang, buong Calumpit, at marami pong dumadayo dito para po mabigyan ng tulong lahat ng tao. Sana po mabigyan pa ng mahabang buhay si Vice Mayor. Bilang isang tiga Calumpit, nagpapasalamat po ako sa kanya. Nangaayos po yung aking karamdaman. Thank you po sa lahat ng ginawa ninyo sa mga katulong niya. Nagabayan po siya. Matagumpay po ako na na-opera. Maraming maraming salamat po bilang birthday ko sa September twenty-four. Kaya ako po nagpapasalamat. At nawawala na po yung aking karamdaman sa likod. Thank you po ulit.
Yun nga, sabi ko nga kanina, ang isa sa pangkaraniwang inoopera ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria ay lipoma, sebaceous cyst, keloid na sabi nga niya hindi advisable na inoopera pero pag makulit si pasyente, tinatanggal na din niya. Marami mga iba-ibang bukol at yung iba kapag hindi na kayang gawin sa clinic ay sa ospital na niya dinadala. Kaya lang sa kapag ospital, may gastos na kasi pribado yung ospital na pinagtatrabahuhan niya pero maliit lang naman. Mahigit fifty years nang ginagawa yan ni Doc Zar Candelaria. Linggo-linggo, madalas, mahigit pa sa isang beses kada linggo. At talaga namang walang tigil ang pagtulong sa tao. Nasa posisyon man bilang vice mayor o wala, ay talaga namang kahit sa bahay niya, nagpupunta yung mga pasyente niya at doon siya nagkiklinik. May libreng pakape, may libreng pamerienda. Ganyan kabait ang isang Doc Zar Candelaria. Kaya maging sa mga taga-ibang lugar, dinadayo talaga siya. Pero dahil nga po sa dinadayo siya ng mga taga-malalayo, hindi po namin pinapayo na basta-basta na lamang po kayo pumunta. Pag-message po kayo o di kaya naman ay pwede ring mag-walk-in, kaya lang hindi po sigurado na matitignan kayo ng araw din na yon. Maaring ilista po muna kayo at papupuntahin na lang po ulit papabalikin sa susunod na schedule dahil sa do, sobrang dami nga po ng mga pasyente, dinadagsa siya.